Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Hello po sa ating mga kapianist. Para sa video natin ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano tugtugin ang kantang Sana Ngayong Pasko by Ariel Rivera. Okay? Ngayon para sa intro guys, ituturo ko na sa inyo. So first, meron tayong key of C para sa left hand. Sa right hand guys, ginagamit natin yung C, D, and E. Okay, yung intro natin ay ganito siya. Next, meron tayong G over B. And then A minor. Bumabalik sa G over B. And then C again. Then G over B, A minor to G. And then F. And then E minor to D minor. And then B, F, then E minor, then E flat, and then G. Pasko na naman. Okay, and then papasok yung ating unang verse. Ngayon guys, para sa verse, kantahin ko na at ituturo ko na rin sa inyo yung mga chords. Okay, first meron tayong C. Okay, ganito siya. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Okay, yung chords natin doon guys ay C, Pasko na naman, 2, meron tayong G over B. And then, meron tayong G over B flat. Ngunit wala ka pa. Okay, meron tayong F over A. And then, hanggang, okay, meron tayong F over A flat. Hanggang kailan kaya to, okay, C over G. Ako, meron tayong D over F sharp. Ako maghihintay sa iyo. And then, i-repeat lang natin yung mga chords na yan. Bakit ba naman B flat over G, kailangan lumisan pa? A flat over F, tanging hangad ko lang ay makapiling ka.
And then papasok yung ating chorus. Sana ngayong Pasko. Okay, ngayon guys, mag-proceed na tayo sa chorus. Okay, so first meron tayong F major. Okay, yung chorus natin guys ay ganito siya. Sana ngayong Pasko to E. Okay, E over A flat. Ay maalala mo pa rin ako. To F. And then C over E. Hinahanap, D minor, hanap pag-ibig mo. To G. Okay, and then repeat natin yung mga chords. F. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. To F. Muling makita ka, D minor. At makasama ka. To F. And then G, sa araw ng Pasko. Pasko na naman. Okay? And then papasok ulit yung ating second verse. Okay? Para sa second verse naman guys, pareho lang yung mga chords natin dito. Kung ano yung ginamit natin sa unang verse, meron tayong key of C, yun lang din ang i-apply natin. Okay? Para sa second verse guys, pareho pa rin. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? And then i-repeat lang natin. Bakit ba naman? G over B. And then A flat over F. Okay? Ang tanging hangad ko lang, D over F sharp, piling ka, to G. And then papasok ulit yung ating chorus. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at asa pa rin ako. Muling makita ka. Then C over E, then F. Sa Araw ng Pasko. And then tataas tayo guys ng half note. Okay, para sa last chorus. From C, tataas tayo ng C sharp. And then papasok yung last chorus natin. Meron na tayong F sharp. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. I-repeat lang natin, F sharp. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Okay, yung mga chords natin doon guys, F sharp, Sana Ngayong Pasko, to F sharp minor to F, ay maala, B flat minor mo to A flat pa rin, to C sharp ako, then E flat minor, hinahanap, hanap pag-ibig mo, to A flat, and then F sharp again. At kahit wala ka na, to F, nangangarap at umaasa pa rin ako. E flat minor, muling makita ka at makasama ka sa araw na. Then C sharp, Pasko. Okay, hanggang dito na lang yung tutorial ko guys. Sana may natutunan kayo. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo kung may bago tayong video tutorial na i-upload. Thank you for watching. Pasko na naman, ngunit wala ka pa.